Problema pa rin sa baril, pumanaw ang 2 taong gulang na batang tinamaan ng ligaw na bala sa ulo sa San Nicolas, Ilocos Norte. Saksi si RG Lorenzo ng GMA Ilocos.
Matapos ang isang araw na pagkakumatos dahil sa tama ng ligaw na bala, pumanaw na ngayong araw ang 2 taong gulang na si Rams Angelo Corpus ng San Nicolas, Ilocos Norte. Nakuha mula sa ulo ng bata ang bala ng pininiwalaang kalibre 45 baril na isinasailalim na sa ballistic examination. May dalawang lalaki ring naimbitahan sa presinto para sa investigasyon.
Hindi pa natin masasabing mga suspects yun hanggat hindi tayo nakakakuha ng ebidensya. So ano lang, possible lang yun, posible pa lang.
Magbibigay naman ng 25,000 pisong gantimpala ang lokal na pamahalaan ng San Nicolas sa sino man makapagbibigay ng impormasyon sa nagpaputok ng baril sa lugar. Nagluluksa rin ang mga magulang ng 3 buwang gulang na sanggol na si Von Alexander Lagas, ang unang biktima ng stray bullet na namatay ngayong 2014.
Ang hiling ko lang, makuha ng anak ko yung katarungan. Sino man naman nakaturo sa tao na nagpaputok ng gabi, sana magsuko na lang.
Nangako rin na pabuya ang lokal na gobyerno ng Ilocos Sur sa sino man mapagtuturo sa suspect.
No nadardaras iti investigasyon, mang tayo iti reward na 250,000 aggapu ti bulsa tayo.
Kabilang sina Baby Von at ang batang si Angelo, 30 na ang naitalang biktima ng ligaw na bala sa pagpasok ng bagong taon, ayon sa tala ng Philippine National Police. Ako si RJ Lorenzo ng GMA Ilocos, ang inyong saksi.